Patukin mo.
Check ko muna.
Biyatan, may binili na sa rep niya. Ah. Ah, si Claudia. Eight minutes na mga idol, hindi pa ako nakakalahati. Hmm? Sarap ng pulutok. Good morning, good morning mga idol. Ito. Wala po kami kasama. Naka-day off lahat. Ninayos ko lahat. Nagluto na ako ng manok. Nagluto na. Ito, luluto ko na yung pulutok. Pinagpirituan ko lang ng manok ito. Ito. Ito ko na lang gigisa yung pulutok. Pulutok po ang tawag sa amin eh. Ito naman, ito naman, luluto ko po yung ano, isdang binili ko kanina, isdang dagat. Ito po, sibuyas. Yung iba, inuuna yung bawang, ano. Inuuna po yung sibuyas kasi, yung sibuyas, matagal bago, kaya sabay na. Matagal po bago maano, bago maluto yung sibuyas ngayon. Bawang po, dahil yung bawang natin, yung loko, ano na. Pakuha mo nga sandok na kahoy. Sandok na kahoy. Sandok na kahoy. Magluluto na po ako ng pulutok. Pinakulo ko na. Ayan. Palalabasin lang natin yung kanya rumasa. Yan, uh, napulutok ko na po. Uh, na, yung baboy na bili ko, in, inano ko pa, binlender ko pa, hindi ni, hindi na ano. Naglilinis ko pa yung aquarium ko mga idol, pagka-punggos. Pagka-punggos mga idol. Pinag-pressure cooker ko pa po ng ano si Kulokoy ko, ng manok. Magkatay pa ako ng manok, hindi pa ako nakakapag-upload. Ito po yung pulutok ni Idol. Lumulugotok. Wala pong gulay ang pulutok ni Idol eh. Suka lang. Yan, suka, paminta, laurel, chili. Yan, may nagluto pa ako ng talangkang buro. Inano ko lang sa tubig na mainit mga idol. Yan. Burong talangka. Hmm. Ayan. Inisa. Luluto ko na po yung isdang dagat na binili ko. Ako ito gusto ko sinigang. Olive oil, yan ang olive oil. Patayaw. Yun.
Sisigang ko po, sinigang sa kamya, sa, ay, ano, kalamansi at saka kamyas. Asan yung kamyas ko? Ito po dito kalamansi at saka kamyas. Kamyas ba sa Tagalog? Yan po. Kamatis, number one kamatis. Karen, yung iniwalay kong kamyas. Karen, yung iniwalay kong kamyas. Oo, oh, nasaan? Nandiyan. Pwede rin walang, walang kamyas, meron naman akong kalamansi. Shout out po, mga idol. Yan, no? Pwede pong ano yan, ha? Kilaw, kilaw. Ano? Hindi ko alam kung anong isdang dagat ito, pero napakasarap po nito. Yan, no? Yung ano, yung tanglad ko, Karen. Karen, yung tanglad. Sabay ko na po yung okra kasi matagal bago malambot ang okra. Gusto ko yung okra eh. Pwede hindi na malagyan ng okra to eh. Sabay ko na po yung konting kamyas, yung kamyas. Mustasa lang po lalagay ko rito. Karen! Karen, yung ibang ano. Palagay pa tayo ng konting tubig para sa sinigang. Karen, tanggalin nyo na yan para kakain muna si Bia yung po. Ito po yung pulutok ni Idol. Pupulutok po ito, mga idol. Pupulutok. Pupulutok, pulutok. May atay, may baga. Padadala ko nanay ko nito. Favorite niya to. May laurel. Luto po ito pagka nadudulok-dulok na. Yung nasunog-sunog na, mga idol. Nagbigay sa akin, kaya sinama ko na. Ito po yung sinigang ni Idol sa kamatis, kalamansi, at saka ano yung isdang dagat yan, isdang dagat. Lemon, kalamansi, yan, masarap po yung kalamansi. Linagyan ko na ng okra, mga idol, sayang. Marami po ako napitas na okra. Yung pulutok ni Idol, yun, pagka lumulugotok na po ito, luto na. Kanina ko pa po inaano to, marami na po ako naluto. Pero ito, the best po ito, the best. Maasim-asim, may atay, baga, puso, at saka baboy, isang kilong baboy. Yo, dito po wala naman na ano eh, na, na, nasasayang, marami kaming nagtatrabaho. Yan po, yung lalagay na natin yung mustasa. Masarap na mustasa. Pampabango po yan, yung mustasa. Mustasa. O, yan. May kasamang kamyas. Pakasarap po nito. Yan. Isdang dagat. Kaso ako lang kakain nito. Mga anak ko, hindi man kinakain ito. Ito po yung kamyas. Yun. Saka lalagyan natin ng kalamansi. Pangasim natin yung kalamansi, mga ito. Ha?
Hindi, may, may paraan yan. Ito lasa. Ganyan na lang, ganyan ang lasa. Siniganggang, siniganggang yan. Dose na pala mahigit. Ay, eh. Kala ko, oh, sana hindi, napat, nap, napatay yung ano ko, yung live, yung ano ko, anong tangang pangalan nun? Yung live ko. Yung masili, ito po yung sinigang na
Sige po.
sarap niya. Parang ano yung luya. Parang niya po. Sarap niya. Sobra. Kalamansi po ang pinagano ko, tsaka kamyas. Ah, kamatis, luya. Ito naman po yung pulutok ko. Hindi ko alam kung...
Patis ko yan?
Hindi na. Sili lang.
Sili lang po.
Hmm. Okra. Tignan mo nga kung puro sabaw.
Sabaw mo po?
Hindi, ito sa isa, maliit na lalagyan. Sarap niya. Sana kung mayroon nagbigay ng ubi kay ate mo. Masarap yung ubi na yun.
Meron po, ano, sarap.
Bigyan mo ako. Wala na, kumain ka na. Kakainin ko na itong ulo. Isda pong ano to eh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng mga isdang dagat kasi eh. Ang alam ko lang, tilapia walang kamatayan. Pwede daw kilaw ito eh. Mm-hmm. Sarap niya. Ay, super sarap. Parang panga, isdang panga, yung ano.
Wait lang.
Sarap ube. Yan, ube. Then, yan nagbigay niyan. Salamat po sa nagbigay ng ube ha. Sarap niya. Maganda rin po yung sa katawan yung kalamansi eh. Pinasaw, pinangasin ko kalamansi. Walang kakain ng isdang ito, ako lang. May tatlong daan binili ko ito kanina sa palengke. Sarap niya. Sarap sa asim. Mustasa. Sarap ng isdang ito. Hmm? Malasa.
Kain na po, ayan. Oh. Hmm? Pirito ko nung manok yung mga po pressure cooker ko po at saka ako lagyan ng chicken breading. Ito. Nung si mga anak ko, si, si Aramin ako naman gusto niya ito, talangka. Binuro ko, asin lang. Tapos, inano ko lang ng tubig na mainit. Sarap ng isdang dagat na to mga idol. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Nung nasa Davao ako, yung nasa palengke, ganito po. Kaso ang bigas nila dun, ano, uh, bigas nila is uh, yung ano, mais. Ay, ano po kasi, tanglad, yung ano, sa Kapampangan, ano, tang, um, sale. Sarap niya. Okra. Yung okra ko po puti. Sarap niya mga idol. Sobra. Ngayon, pinapawisan ako. Ito po yung masarap din. Pulutok. Kain na po tayo mga idol. Yan. Taga Bulacan po yung nagbenta sa akin ito. Kakaiba lasa. Nakita ko naman po ito doon sa mga nag uh, Facebook din sa ano, nagbabangka. Yung luto nila, ganito. Ginaya ko. Sobrang sarap nila. Sarap pati mata. Kaso sabi nila, pagka ang isda walang kaliskis, nakakaano. Uric acid. Ako, wala akong uric acid eh. Pero may maintenance na po ako. Anim na po yung, ay, anim. Tatlo po yung maintenance ko.
At San Miguel pagkagabi. Magpatulog. Pero hindi na po ako nakikipag-inuman yung maramihan na barkada. Hindi ko na po ginagawa yun. Sarap nito mga idol. Tignan niyo po sa ano ko, bili kayong ganito, napakasarap niya. Sariwa-sariwa pa. Namnam. Parang isdang pangato eh. Sarap niya. Tikman natin. Yung, tingnan niyo po yung, ako wala akong architect, wala akong engineer. Yung kumakain ako, kukuha akong kutsara dito, mabilisan lang. Ito, tikman natin yung ube. Napakahirap gawin ito. Hinahalo-halo. Mga bata kami, pagka nakakain kami ng ube, sabi namin, kahit na puro ganito na lang kakainin namin, pwede dahil sa sobrang sarap. Tikman natin yung pulutok, mga ito. Kopi. Kakainin ko rin yan, kaso wala na. Mm-hmm. Sobrang sarap ng pulutok na to. Pulutok po ang tawag dito sa amin sa ano, Bopi. Mm-hmm. Kung mo ano, yung soft drinks ni ate mo. Pabili mo nga ako ganun. Yung walang ano calories at saka ano. Mm-hmm. Panalong panalo to. Ha? Patukin mo.
Check ko muna.
Biyata may binili na sa rep niya. Ah. Si Claudia. Eight minutes na mga idol, hindi pa ako nakakalahati. Hmm? Sarap ng pulutok. Kung wala pong ganang kumain, sumabay na kay idol, mga idol. Pulutok. Ayan, no? Masarap pa nito, sinangag. Malasa. Mm-hmm. Patadala ko nanay ko, masarap.
Ano, tara, nine minutes na. Pat pagipatay mo na yan ang cellphone ko. Buti pang hindi ko na pinatay live ko. Kain na kayo dito. Ano lang? Ay, ganyan yung ulam na nanay ko. Kain na po. Good morning, good morning.